Hindi, hindi. Hindi, te. Hindi mo to.
Sige, putang ina mo, ge!
Ate!
Nandito ako sa bahay ko! Hindi mo gagawin yon sa anak ko!
Ha? Masakit ba?
Pinalayas ng pamilya Toro ang kanilang dalawang kasambahay matapos nilang mahuli ang mga ito na minamaltrato si Happy. Matapos ipakita sa kanila ng isa pa nilang kasambahay ang pamamaltrato na kinuhanan niya ng video, grabe ang galit na naramdaman ng kapatid ni Toni na si Marie at lalo na ang ina ni Happy na si Papi. Hindi nila napigilang saktan din ang mga ito dala ng galit na kanilang naramdaman sa ginawa ng mga ito kay Happy. Sa video ay ilang beses hinila-hila ng mga ito ang buhok ni Happy at makikita ring tinututukan ng mga ito ng bad finger ang bata. Paano nila nagagawa yung ganon, naluluhang sabi ni Papi. Dagdag pa niya, napakabait naman ni Papi. Hindi naman siya nagmana sa ugali ko, di ba? Lahat ng tao pinag-agawan siya. Ni ako ngang nanay, parang ako na lang yung nanghihiram sa kanya. Napakabait naman ni Happy. Hindi naman siya sobrang masakit sa ulo. Kaya nga ang daming nagmamahal dyan eh. Ang daming gustong mag-alaga. Napaka-stress reliever naman yan eh. Siya yung nagbibigay ng kasiyahan sa lahat ng tao. Kaya di ko magets kung bakit nila ginagawa yun kay Happy. Alam ko naman sa sarili kong wala namang ginawang masama yung bata sa kanila, wala namang kamuwang-muwang yun. Di ko talaga maintindihan bakit. Yun yung tanong hanggang ngayon. Bakit kaya nila nagawa? Ani ni Marisa isa sa kasambahay na nanakit, pinagkatiwalaan kita. Regine, ilang beses kitang pinagtanggol. Binigay ko sa'yo lahat ng tiwala ko, sabi ko sa'yo. Dalawang bata ang binibigay ko sa'yo. Tangina ni minsan hindi ko iisiping gaganunin mo si Happy. Tangina mo ka. Ani naman ni Toni, hindi na kinaya ng ate ko. Sumabog na talaga yung puso ng ate ko. Dagdag ng ate Marie ni Toni, grabe nanlumo ako. Nanlambot ako. Bigla akong hinayblood, parang sumabog ako na hindi ko na rin kilala yung sarili ko sa sitwasyon na yon. Di ko maintindihan yung sarili ko nung time na yon. Pakiramdam ko, hindi naman ako naging masama. Kung ano kinakain ko, kinakain nila. Nakakutson ako, nakakutson sila. Naka-aircon ako, naka-aircon sila. Kaya nagtaka ako kung bakit kami napunta sa ganun. Umiiyak ang kasambahay na si Regine habang patuloy ang panunumbat ni Marie. Ginanon mo yung anak ko, alam mo bang pinagkatiwalaan nila sa akin yan dito? Never ako nagpakita sa'yo ng kademonyetang ugali ko dahil nangatulong ang nanay ko. Mabait ako sa'yo. Kung ano ang kinakain ko, kinakain nyo. Kung ano ang sahod, nagdadagdag ako. Samantala, nais sanang kasuhan ng pamilya ang dalawa, ngunit dahil daw ay may awa rin sila, mas pinili na lamang nilang paalisin na lang ang mga ito at makasiguro na ring hindi na maulit ang pamamaltrato.